Kamusta mga kababayan? Napansin niyo ba kung gaano kabilis tumaas ang ating electricity bills? Lalo na ngayong karamihan sa atin ay nasa bahay, bawat gamit ng aircon, electric fan, at iba pang appliances ay may dagdag na gastos. Pero hindi kailangan lumubo ang ating mga bayarin buwan-buwan. Kaya naman, sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang simpleng tips para makatipid sa kuryente dito sa Pilipinas. Madali lang itong gawin at tiyak na makakatulong para bumaba ang ating mga bills. Kung ready ka nang matuto, make sure to like this video, subscribe to the channel, at i-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod pa naming tips. Simulan na natin! Una, patayin ang mga appliances kapag hindi ginagamit. Simple lang, di ba? Pero madalas nating nakakalimutang i-off ang ilaw, electric fan, o T V kapag lumalabas ng kwarto. Sa halip na pabayaan itong nakabukas, gawin na nating habit ang pagpatay ng mga appliances. Malaki ang matitipid mo sa kuryente kapag ito'y naging daily routine ng buong pamilya. Tip number two. I-unplug ang mga appliances kapag hindi ginagamit. Maraming appliances tulad ng T V, computer, at chargers ang patuloy na kumukonsumo ng kuryente kahit naka-off sila. Ito ang tinatawag na phantom load. Bawat kilowatt hour na naaksaya dito ay dagdag sa iyong bill. Kaya't ugaliing i-unplug ang mga hindi kinakailangang appliances bago matulog o kapag aalis ng bahay. Tip number three. Mag-invest sa energy-efficient appliances. Kapag bumili ka ng bagong gamit, laging i-check ang energy efficiency label. Ang mga appliances na may mataas na energy efficiency rating tulad ng inverter aircon at L E D bulbs ay mas matipid sa kuryente. Kahit mas mataas ng konti ang presyo nito kumpara sa regular na appliances, ang matitipid mo naman sa kuryente buwan-buwan ay sulit na sulit. Tip number four. Gamitin ng tama ang aircon at electric fan. Alam natin kung gaano kainit sa Pilipinas, kaya marami sa atin ang gumagamit ng aircon. Pero para makatipid, siguraduhing itakda ang temperatura sa dalawampu't apat na degrees Celsius o mas mataas. Maaari mo ring isabay ang paggamit ng electric fan para mas mabilis lumamig ang kwarto nang hindi masyadong ginagamit ang aircon. At huwag kalimutan linisin ang filters ng aircon para mas maging efficient ito.
Tip number five. Samantalahin ang natural na liwanag at hangin. Sa halip na magbukas agad ng ilaw sa umaga, subukang buksan muna ang mga bintana para pumasok ang natural na liwanag at sariwang hangin. Hindi lang ito makakatipid ng kuryente, mas presko pa ang pakiramdam mo sa loob ng bahay. Kaya mga kababayan, yan ang limang simpleng tips na maaari nating gawin para makatipid ng kuryente sa ating mga tahanan. Sa simpleng pagbabago ng ating mga habits, makakabawas tayo sa gastos at makakatulong pa sa kalikasan. Tandaan, ang pagtitipid sa kuryente ay hindi lang para sa ating bulsa, kundi para rin sa mas magandang kinabukasan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, don't forget to like, share, and subscribe sa Pinoy Tips T V para sa mas marami pang health at wealth tips. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod na video.